Oo, sa mga kaipunaryo natin dyan, ako ho ay dating seaman. Isa rin hong ah, Pilipino na naghangad na itaas ang estado ng pamilya.
Mhm.
So, kahit mahirap, kahit ah, challenging sa ibang bansa, lumabas ho ako ng bansa para magtrabaho bilang nabigador.
Oh, ito pero itong tanong, ah, ikaw ba pinangarap mo talaga maging seaman na nakikita mo yung barko, "Ay, sasampa ako talaga," nung bata ka o hindi?
It's not out of a dream eh. It's out of necessity. That was the only choice left.
Oh.
Kumbaga, nung, nung time na yon, ang, ang father ko ho kasi, okay naman siya kumita nung mga nung na, nasa high school, ah, ano ako, no, high school student ako. Pero pagdating ng college dito na, kasi alam nyo naman, ang, ang tao, he was getting old during that time. Habang tumatanda tayo, humihina, paminsan-minsan, yung, yung, yung things that we can do before, parang medyo nahihirapan na tayo. Wala na ngayon pan-tuition.
Oh.
Mm. So sabi ko, so ito yung choice. Nung narinig ko yung seaman daw, eh, six digit agad ang income, eh, out of practicality na lang and necessity. O, di tala, tara, mag-seaman na lang tayo. Pero originally, ang gusto ko ho, mag-abogado or mag-negosyante.
Hmm.
Ayun yung talagang dalawang gusto ko sana.
So, nag-seaman ka, kailan ka nag-umpisa at anong buhay ng isang seaman?
Ah, ang buhay ng isang seaman, sabi ko nga, it's one of the most ah, highly paid professions sa buong mundo. In fact, some uh, seafarers are earning more than surgeons.
Ano yung surgeons?
Mga surgeons sa ospital.
Ah, surgeons, oo, yung mga ano, doktor.
Oo. Mas matitindi pa sa mga heart doctors. Yung iba, eh, ang highly paid yan, mga, neu- mga neuro, di ba, sa puso, heart.
Mm, mm.
Mas, mas matataas pa ang income. Pero syempre, sa lahat ng bagay, may presyo yan.
May kapalit 'no?
May kapalit.
Anong kapalit?
Ang kapalit is yung anak mo lalaki sa litrato. Ang kapalit is hindi mo makasama ang pamilya mo. Napakagandang oportunidad. Hindi ko sinasabing masamang oportunidad yan. Napakaganda. Pero kung, kung mababalanse natin. Kasi marami ho, uh, Sir Chinky, no? Marami ay hindi ma- ma- mga seaman na hindi ipunaryo.
Hmm.
Marami mga seaman na mahilig sa konsumo. Pagkonsumo ng pera.
Siguro bago natin pag-usapan yung konsumo ng pera, yung buhay seaman muna. Ilang buwan sila lumalayag at ilang buwan sila nakakabalik sa ano, sa kanilang bahay at tahanan?
Nine months typically. Nine months tapos three months sa pamilya. Then nine months uli, then three months. And then you have to repeat that from, uh, sabihin natin, twenty-one years old ka hanggang umabot ka ng mga sixty-five.
Hmm, grabe.
May iba pa umabot ng seventy. Kung kaya pang tanggapin, kung, kung kaya pang pumasa sa medical, kung kaya pang pigain kung ano man yung natitira sa, sa tubig dito, yung pinipiga mo, no, kung hanggang saan, yung iba sinasagad pa nila.
seventy years old. Wow. So, ikaw mismo, nung ikaw mismo yung, ah, Sumampa ka, ga- ilang taon at ano yung naranasan mo?
Okay, two thousand eight ako first time kong sumakay hanggang two thousand fourteen. So hindi siya sobrang tagal na, na career sa pagbabarko. Pero ang naranasan ko doon, okay lang naman magkwento, Sir Chinky, no?
Hmm, go, go.
First time ko sumampa, diretso ako doon sa control room, control room ng barko. My job is to drive the ship, basically. And nung na-meet ko yung first ko nakatrabaho, ang sabi sa akin, bakit ka nag-seaman? Ano ang motivation mo?
Hmm.
Sabi ko, sir, napakataas po ng sahod. Iipunin ko po lahat ito. Sabi ko, tapos magnenegosyo ko. Siguro mga five years from now, ten years from now, that is the sweet spot for me to live the O F W or seafaring life. Tinawanan lang ako, Sir Chinky. Tinawanan ako. Sabi, naku, utoy. Kamot siya na ulo. Lumang kwento na yan sa barko.
Hmm.
Ganyan naman kami lahat eh.
Hmm.
Ayan din naman yung sinabi ko once upon a time.
Hmm.
Sabi sa akin. Si Kapitan, tignan mo, seventy na. Sabi niya, andito pa din. Ako, namuti na yung buhok ko dito. Andito pa din ako. What makes you different? Sabi niya. Lahat naman kami ganyan ang sinabi once upon a time eh. Ano-anong pinagkaiba mo? Dadating din yung punto ng panahon na nandito ka na sa posisyon ko at may lalapit sa iyong baguhan, starry-eyed, full of ambition, full of dreams, full of dreams na kasama ang pamilya, kumpleto at naka, nakapag-for good na. At ikaw naman ang magsasabi ng linyahan ko.
Grabe. Anong anong pakiramdam nung nasabi sa'yo yun?
O, sakit. At, syempre, may question mark. Oo nga, tinitignan ko yung mga tao doon, ng mga kasama ko. Oo nga, no? Lahat naman sila. Lahat naman kami, ah, ganyan ang pangarap. Ah. Kumbaga, karamihan ng O F W, seaman, ayan naman talagang inaasam.
Hmm.
Makapag-stay sa Pilipinas, makapag-for good, magpundar, magnegosyo, at samahan na finally makumpleto na ang pamilya.
Mm.
Makapagyakap-yakap, magising na magkakasama sa umaga. What makes me different? And I found the answer in the question, Sir King.
Sige nga, paano naiba nga si Mix? Paano? <chuckles>
<laughs> I found the answer in the question na mismo.
Paano nga?
Ayun nga eh. Ang sagot pala, ang sagot pala sa, sa tanong na yun na, anong pinagkaiba mo? Eh, dito ka rin papunta. Ang sagot pala nun, ayun din. Be different.
Hmm.
Tignan mo kung anong pinagagagawa ng mga seaman, ng mga kapwa mo O F W, pinagagagawa nila sa pera, mga iponaryo ba o mga konsum- konsumaryo? Ayun ba tawag? <laughs> Kumukonsumo sa pera?
Oo.
Di ba? Pambili ng kung ano-ano. Tignan mo. If if what they're doing is is uh, leading to this kind of result of frustration, na, na naubos na yung buhay, no? Pag-uwi sa Pilipinas, walang tao sa bahay, Sir Chinky, dahil may kanya-kanya ng pamilya.
Hmm. Mm.
And you're left inside your room alone with with nobody to be with, di ba?
Mm.
Parang wala nang tao sa bahay.